Talaga na ang tao nagbabago. Di ba yung dati mo mga kakilala, dati cute? Ngayon, nakakata-cute na. Yung dating uh, ang itsura eh mukhang manipopotamos. Ngayon, gorgeous na. Diba? Ganun ang mga tao nagbabago, hindi po pwedeng naka, ano lang, naka-fix lang sila. May mga tao rin na ngayon, mahal ka, bukas hindi na, diba? Biglang magme-message sa'yo, ayaw na sa'yo. Kasi nga, nagbago na nga. Yung damdamin kasi ng tao, nagbabago yan. Hindi yan na permanent. Kaya kung halimbawa ganun ang mangyari sa'yo, huwag kang, huwag kang uh, magagalit, pabayaan mo na lang. Ibig sabihin yun, hindi yun yung uh, right person para sa'yo, diba? Kaya nagbago yan eh. Ang gagawin mo, wala lang. Nanahimik ka na lang. Kaso nga lang, baka ma-depress ka. Para maiwasan yung pagka-depress mo, eh, makipag, meron ka naman siguro mga kaibigan dyan. Makipagchismisan ka na lang, ano? Ganun ang gagawin mo para hindi ka maloka. Kasi delikado eh, baka mamaya maging loka-loka ka na.